Kelan ba na gustong-gusto ng babae na matira siya? Dahil ang mga lalaki ay nahihirapang hulaan kung kailan gusto ng isang babae na makipag-lovemaking. Kaya pinapalagay nila na ayaw ng babae. At may mga lalaki na naiinis sa kanilang asawa dahil ang mga babae ang inaasahan na mag-first move. Kaya alamin sa bidyong ito kung ano-ano ang palatandaan na gustong-gusto na ng mga babae. Una, sabik na sabik na ang babae kung malapit nang magkaregla. Dahil yung estrogen at testosterone ay tumataas habang naglalabas ng egg sa kanyang ovaryo. At ito yung oras na ang babae ay fertile at dito siya nagiging sobrang init na ng babae na parang sasabog na. Pangalawa, kapag ang babae ay laging sumasama sa mga barkadang lalaki. Sumasama ang babaeng atat na atat na sa mga lalaking barkada niya pag may gig o lakad at dito nagpapasexy, nagpapaganda ng husto ang babae. Pangatlo, pagkatapos ng trabaho. Tama, gustong-gusto ng babae na matira siya pagkatapos ng stressful na araw ng trabaho. At ang tanging maiisip niya lang ay ang matira siya. Pang-apat, kung ma- nakita ng babae na ang kanyang asawa ay nagmamaktol. Ginagamit ng babae ang kanyang katawan bilang pampaalis ng tantrum ng kanyang asawa. Kaya kung nagtatampo o nagkagalit kayo mag-asawa, yayain na lang sa kwarto. Tapos na. Panglima, kung nakakakita ang babae ng mga mag-asawang sobrang saya. Naiinggit ang mga babae kapag nakakakita siya ng mga ganyang tagpo. Kaya pagdating sa bahay nyo, bigla lang hihilata sa kama, kaya magtataka ka, ano kayang nangyayari dyan? <laughs> Pang-anim, kapag bagong ligo, bago humiga sa kama. Kahit sino naman, magbabago ang mood ng tao pag bagong ligo at malamig ang aircon. At dadalawa lamang kayo sa kwarto at malinis ang mga katawan kasi bagong ligo nga. Pangpito, kapag busy ang iyong asawa sa ibang bagay kesa sayo. Bumubuka ka ang mga babae sa harapan ng lalaki kung busy-busy siya sa video games, pagtatrabaho kahit sa bahay, kung may alagang manok at iba pa. Sigurado yan iiwanan niyang pinagkakabisihan niya.
Pangwalo, kapag walang ginagawa ang babae. Katangian ng tao yan pag walang ginagawa. Siyempre, lahat maiisip mo kung wala kang ginagawa. Papasok sa isip mo na manood ng porn movies, magsasariling sikap, pero kung may kasama ka naman, bakit ka pa magsasarili? Pangsyam, kapag lasing ang babae. Kapag may alak, may balak. <laughs> Ang alkohol ay nagbibigay sa isang tao ng kumpiyansa at may mga pabigla-biglang desisyong nagagawa. Pangsampu, kapag birthday ng lalaki o kaya pag may espesyal na okasyon tulad ng Valentine's Day. Siyempre, malayo pa lang pinaghahandaan na yan. Kahit nga mansari, sineselebrate na. Pero kung kabit ka, huwag mo i-celebrate sa mismong araw. Yari ka dyan. Panglabing isa, kung may problema o malungkot ang babae. Yan ang oras na madaling pumayag ang babae pag niyaya ng lalaki. At quickie ang gusto nila para makalimutan agad ang kanilang mga problema. Panglabing dalawa, pag nakita ng mga babae na hubot-hubad ang kanilang katawan sa salamin. Gumagapang ang init ng kanilang, kanilang katawan kung wala silang damit at lalo na kung pati ang lalaki ay wala na ring saplot. Panglabing tatlo, kapag ikinukwento ng kumare niya yung banatan nila ng kumpare mo o sa ibang lalaki. Kaya mahirap talaga makipagkaibigan sa masasamang tao. Nakaka-impluwensya. Okay lang sana kung mabuti eh. Eh hindi, ipapahamak ka pa. Sa huli, ang pinakamagandang oras para sa lovemaking ay kapag ang magkapareha ay gustong-gusto nila at mamula-mula na ang kanilang mga balat. Ito ay para sa kanilang kasiyahan, kasiyahan, at kasiyahan. Salamat po!